Magandang araw sa lahat. Narito naman ang ating tips of the day na may pamagat. Huwag pagsamahin ang mga alpha, agresibo sa agresibo, delikado. Sa pag-aalaga ng mga manok, hindi lang kalusugan ang dapat bantayan, kundi pati ang kanilang ugali. Maraming tagapag-alaga ang nagkakamali sa isang simpleng bagay na madalas baliwalain, ang pagsasama ng dalawang dominante sa isang kulungan o espasyo. Ang mga manok ay likas na teritorial. May mga tinawag tayong alpha behavior kung saan ang bawat isa ay gustong mangibabaw. Kapag pareho silang matikas, malakas at agresibo, siguradong may tensyon. At kapag hindi ito na-manage ng tama, ang resulta, mas malala pa sa simpleng kagat o galos. Ano ang maaaring mangyari kapag pinagsama ang dalawang agresibo? Napupunit ang balahibo at balat, nabubungi ang tuka, nasusugatan ang mga mata, tumatamlay dahil sa trauma at stress, nawawala ang gana sa pagkain o aktibidad. Pero hindi ito walang solusyon, kundi gusto mong maiwasan ang hindi kailangang pinsala at stress, tandaan mga tips na ito. Observation is key. Kilalanin ang temperament ng bawat alaga. Ihiwalay ang may mataas na aggression level. Gumamit ng visual barriers o harang sa kulungan. Bigyan ng sapat na espasyo at sariling cord area. Alagaan ang kanilang mental well-being gaya ng physical health. Ang sugat sa katawan madaling gamutin, pero ang takot at trauma matagal bago mawala. Minsan, hindi na bumabalik ang dating sigla. Tandaan, ang tunay na talino sa pag-aalaga ay hindi lang nasusukat sa dami ng vitamins o ganda ng kulungan, kundi sa lalim ng iyong pag-unawa sa likas na ugali ng iyong mga alaga. Para sa mas marami pang natural na praktikal na tips at pag-alaga ng manok, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Tip of the day, araw-araw na kaalaman para sa malusog at mahandang alaga.